Nang dahil sa scatter, nakapaghila na tayo ng motor. Maraming salamat. De, joke lang. Galing nga pala ito sa Cypress Tower mula sa dati nating customer na Candy Gold Orange. So ngayon, dahil lumubog sa tubig baha ang kanyang motorsiklo na si KYMCO LIKE125.
Tubig.
So ayan, inayos natin at ginawa nating pula ulit. At bagong pula, Ferrari Red. Panoorin hanggang dulo guys. Magandang araw mga boss. Maraming salamat nga pala sa dalawang gwardiya dyan sa Cypress Tower. At pinapasok tayo at nakilala din pala tayo at binigyan na rin natin sila ng sticker. Alright, so kinuha na nga pala namin tong si KYMCO LIKE125 kay Sir Alvin Magats Candor na isang gym instructor. So ayan, chinek ko na dito yung kanyang mga flarings.
Sayang kulay. Hindi man sana ng kulay.
May napansin ako mga unting scratches at saka mga kayod na gasgas. Medyo malalim, kailangan masindihan at saka napansin ko sobrang dumi. Sobrang dumi niya. So hindi ko ini-expect na lumubog pala ito sa baha.
Kailangan ni Boss Alvin. Ni Boss Alvin.
Saka lang namin nalaman nung pinadyakan ko, eh, lumuwa na yung tubig do sa tambucho. So ayun, ito nga pala yung dating dark red na pina-change color niya sa atin. Ginawa kong Candy Gold Orange ayon doon sa request nila. Pero hindi niya nailakad yung papeles at tinamad na dahil balak raw niya itong ibenta.
Talagang lumulubog talaga ito sa baha.
So sayang naman yung kulay. At saka 5K pa lang yung odometer nito guys.
Lumubog sa baha, boss. Dami mga sabit-sabit sa preno.
Sobrang sariwa pa talaga siya.
Linisin natin to.
So I suggest na gawin namin ulit na Ferrari Red.
Ayan mga boss, may bago tayong repaint. Pinturan natin ito, lilinisin, gagawin natin bago ulit.
So ayun, hinugasan natin to at sinimulan ko na rin siyang bakbakin.
Team ko like 125. Alright.
Alright? So yun mga boss, dahil lumubog ito sa tubig baha, so basa rin yung kanyang CDI pati yung socket, medyo nagkaroon siya ng leak. So binlower natin yan para matuyo. Ang importante, hindi naman siya nakaandar ayon dun sa may-ari at hindi rin namin to pinaandar. Kita nyo naman sa umpisang video ko, hinila na natin to siya. At ngayon, nilinis ko rin to, itong mga parte na to na sobrang dumi, nilinis na rin natin yan. Binugahan natin yan ng tubig na may sabon. Liquid soap na gawa ni ERGEMWORKS. Ayan. So lahat ng mga possible na pwedeng linisin, nilinis na rin natin. Binugahan ko na rin yung ano nito after ko siyang malinis ng tubig, binugahan ko rin ng hangin yung mga socket niya.
Umulan, jackpot talaga, men.
Umulan. Tigil ang ratsyada.
So sa unang araw na pagbubuga natin mga boss, medyo umulan, bumuhos yung ulan bandang tanghali, no? So hindi tayo natuloy. And then the following day, ayan, ito na. Nakapagpondo tayo ng second coating. Ayan, so pulang-pula na siya, nakikita na yung pagka Ferrari red niya.
So bumili na rin pala tayo ng trapal. Ayan. Kasi naniniguro na ako. Magandang araw ngayon. Pero hindi ko masasabi mamaya, tanghali or hapon, baka magsimula na namang umambon at umulan ng malakas. Ayan. So, low budget lang tayo mga boss dito sa aking painting area. So, dito nga pala ako sa Balite. Ayan, medyo malaki na yung Balete. At saka, ito rin yung dati kong pinipinturahan. Ayan. Naglagay rin ako ng cover dito kasi madalas kapag meron akong pinipintahan pag malakas yung hangin, grabe yung overspray, no, napupunta sa pinipinturahan ko kasi ang hangin papunta dito. So, ayun nga pala, shoutout nga pala sa mga supporters natin, sa mga new subscribers, at saka sa mga nabigyan ko ng sticker guys. Don't forget to like and subscribe and pakashare naman po yung video para din po sa mga kapwa nating motorista.
At ito na yung last part mga boss, panoorin niyo po. Ito na yung finishing or top coat na huling in-apply natin dito sa flarings ng KYMCO LIKE125. So panoorin niyo po hanggang dulo at pakisuyo naman po mga boss, mga master, pasuyo pa share ng video natin para mas marami pang marating ang video na to. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, job well done. Tapos na tayo mga bossing sa painting. Ferrari red, glossy, high gloss. Okay.
At dito naman, after ko magbuga, magpintura ng kanyang flarings, inaamag na yung kanyang air filter, ano. So nilinis natin yan, hinugasan natin yung tubig na may sabon, at pinatuyo rin natin ng husto yan. At pinalitan na rin natin tong kanyang air filter ng Scotch Brite lang ang ginamit ko, pero solid at maganda pa gamitin. Then sinimulan ko na rin tanggalin yung kanyang tambucho kasi kailangan ma-drain ko siya. So mapapansin nyo, tingnan nyo mabuti guys. Talagang pagtanggal ko ng tornilyo, talagang bumubuhos na yung tubig mula sa tambucho at sa pero hindi yan pumasok sa mismong block niya gawa nung hindi naman talaga siya napaandar. So na-stuck lang siya sa loob.
<clears throat> So ito yung laman ng kanyang tambucho. Ayan, kulay Milo. Ayan po yung golden brown kalawang. Ayan, ganyan po pag nalulubog sa baha. So yung kanyang carb, since hindi naman napaandar, hindi ko na lang to na kalasin. Kasi chinek ko yung gasolina, okay naman, wala naman siyang halong tubig sa visual inspection. So ibabalik ko na lang to, tapos cleaning. Washing.
At syempre, dinrain din natin yung kanyang langis panigurado lang para na rin ma-refresh yung kanyang makina, no? Kasi matagal na rin siyang hindi talaga siya nakaandar. And then, napapansin nyo, tapos ko na siyang linisin at brasin yung goma. Malinis na lahat. And then after nyan, bubugan natin ng hangin yung lahat ng kanyang mga sakit para sa kanyang electrical. At ito din ang ginawa ko sa kanyang air filter. Tinanggal natin, nilinis natin ng husto. Then, nilagyan ko yan siya guys ng Scotch Brite. Ayan. So ginupit ko yung Scotch Brite at dinikitan natin ng gamit 888 para mas makapit. Ayan. So ayan, malinis na lahat yan ng kanyang sakit. Then ito naman yung kanyang langis. Binugahan din natin yan ng hangin para lumabas lahat ng mga natitirang langis sa loob ng makina, no? So ganyan tayo mag-change oil. Kailangan lahat ng langis sa loob ng makina ay mabugahan na siya ng hangin para bumaba. Ito na nga pala yung kanyang air filter ngayon, kasalukuyan. It's Scotch Brite ang gamit ko. Then nilagyan na rin natin ng langis at pina-start na rin natin para masubukan.
Kailan deliver niyan? Bukas.
Bukas. Bukas deliver na ito eh.
Ay, ginagawa mo ng ano, yung
At sa wakas mga boss, natapos ko din. Ayan, alas 6 na ng gabi, pasado ako natapos sa pagbuo. And then sa umaga na ulanan, then winashing natin ulit, then binaping, ayan. So ito na yung kalabasan, ayan. Sulit na sulit, ayos na ayos, bagong bago na ulit. Salamat sa tiwala, Boss Alvin Magat Iskandor.
So ayan, i-deliver na ni Paring Joseph si KYMCO LIKE125 sa Cypress Tower. Maraming salamat sa tiwala mga boss. Subscribe!